Oras mga kaakibat, it's one thirty-four in the afternoon. Magandang magandang hapon po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito po sa programang K K K. Again, kaayusan, kaligtasan at kapayapaan na handog ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated ah, sa mga kaganapan at syempre sa gawain nga po ng ating magigiting na kapulisan sa rehiyong Calabarzon. Ako pong inyong lingkod, Rose Anne Sibag. Kung meron po kayo dyan mga katanungan, komento, suggestion, clarifications, nako, don't be shy, okay? Comment, comment lang kayo sa aming Facebook Live and YouTube Live. Just search D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. Napakadaling hanapin. Kaya naman, don't forget, i-like, i-share, i-follow, i-subscribe para always po kayong updated ha, sa amin pong mga radio program online. Today is December three, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules. Grabe, sobrang bilis ng panahon. Ilang days na lang, Pasko na naman. Ayon, no, mga ngaruling na naman. Sino ba talaga nangangaruling? Yung mga magulang o yung mga anak, ha? Oo, kasi minsan magkasama na eh. Oh, pero uh, wala tayong pakialam doon. No? Kanya-kanyang trip yan, mga kaakibat. Ang uh, sana, na malaking sana eh, makakuha kayo ng uh, maraming uh, aginaldo, di ba? At gamitin ng tama. Mm-mm. Yung mga magulang, ha, yung mga magulang, huwag niyo naman masyadong pasamain ang uh, loob ng inyong mga anak. Mas mulat ngayon ang mga kabataan, 'di ba, mga kaakibat? Alam nila kapag ka kinuha ninyo, ha? Kinuha ninyo ang laman <laughs> ng kanilang alkansya. Okay, so yung mga mapapapaskuhan, no, eh, tabi po ninyo ng maayos. Okay, well anyway, speaking of Pasko, eto na nga po ha, this holiday season, experience sarap ng Pasko sa Walter Mart. Discover big savings with our holiday deals this Christmas season. From Noche Buena bundles to buy one, take one gift ideas and sulit Christmas offers, we've got your holiday needs covered. So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya at Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart, punta na sa pinakamalapit na Walter Mart dyan po sa inyong lugar. Okay, so mga kaakibat, dahil po Wednesday today, nako, tatlumpung minuto lamang po tayong magsasama-sama at isang estasyon ng pulisya dito po sa Laguna, ah, sa Laguna tuloy, sa lalawigan ng Laguna, <laughs> ang atin pong pagtutuunan ng pansin. Para nabanggit ko yung lyrics ng ano ha, la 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 Laguna, 'di ba mga kaakibat? Yun kasi yon. Oo. Well, anyway, wag na nating patagalin pa. Pagtutuunan po natin ng pansin ang Santa Maria Municipal Police Station. Kaya naman, eto na mga kaakibat ha. Alamin na natin ang updates ng kapulisan at para mabigyan tayo no, ng tumpak na impormasyon. Napakapalad po natin dahil kasama po natin muli ang kanilang magiting na Assistant C A D and Assistant Supply P N C O. Walang iba kundi si Patrolman Oliver L. Ramirez. Sir, magandang hapon. Bati ka muna sa ating listeners.
Magandang hapon po, ma'am, sa mga tagapakinig, sa mga nakasubaybay sa ating programa bilang kinatawan ng Santa Maria Municipal Police Station sa pangunguna ng aming Chief of Police, Police Major John Patrick B. De Los Santos. Magandang umaga po. Ah, hapon po.
Alright.
<laughs> Sorry.
Yes naman. Opo, umaga sa ibang dako, sir. Tama naman ang pagbati mo, di ba?
<laughs>
<laughs> Well, anyway, maraming maraming salamat, sir, sa iyo pong pagpayag muli, no, na maging kaakibat namin this episode, no, sa K K K. But, but uh, first of all, eh, syempre, paboritong tanong ng inyo pong uh, kaakibat, eh, kamusta nga ba ang hanay, uh, sir, ng inyo pong uh, estasyon sa pangunguna nga po, syempre, ng inyo pong Chief of Police?
Yo, siyempre po, mabuting mabuti po ang kaliga- kalagayan ng kapulisan natin. Ah, although nagkaroon po tayo ng alert sa gawa nung November thirty, yun po, buong buo po ang hanay ng pulisya sa Santa Maria Municipal Police Station.
Wow, so nananatiling high moral, no, and high spirit din, and syempre dedicated sa inyong uh, tungkuling uh, sinumpaan.
Yes.
And actually, no, sir, pagmalaki lang natin uh, sa mga tagapakinig po natin because based on our research, no, ang inyo pong estasyon ay uh, nakakuha po or hinirang bilang rank number two region-wide and rank number one province-wide, ayan, under the Class C Municipal Police Station category in overall operational accomplishments for the period of July to October twenty twenty-five. Congratulations ha! Ano po ang impact nito, sir, no, sa inyo pong uh, hanay or sa buong kapulisan ng Santa Maria M P S?
Ah, siyempre po, ma'am, nakaka ma nakakantig po sa aming damdamin na kami po ay naparangalan ng ganyang award. Ah, pinagmamalaki po namin sa tulong-tulong na pagtatrabaho dito sa Santa Maria, Santa Maria Laguna ay nagkakaroon po ng magandang bunga ang aming mga trabaho.
Yes naman. Congratulations, ano po, sir. And uh, nakatutuwa, no? Ito pinopost ng kapulisan natin not to boast, no? But of course, to inform yung mga naninirahan or mga mamamayan sa kanilang areas of responsibilities uh, na sila ho ay uh, kumikilos despite uh, ng napaka-peaceful uh, na estado ng uh, inyong bayan. Tama po ba, Patrolman?
Opo, tama po yun, ma'am. Kaya,
Yes, o, 'di ba? Kaya tuloy-tuloy no yung kanila pong uh, gawain diyan or pagganap sa kanilang uh, tungkulin. Now, dito naman tayo no, sir, kasi nga sabi nga po ng uh, o ninyong mga kapulisan, ang pagkamit uh, no ng kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ay hindi lamang pong inyong responsibilidad, right? Kundi ng community and the L G Us. So speaking of L G Us, eh kamusta ba no yung koordinasyon ninyo sa kanila when it comes to uh, dito nga po sa usapin ng peace and order situation?
ah, yun po, ma'am, patuloy po yung aming koordinasyon na pinapaalam po namin yung mga activities na gagawin namin regarding anti-criminality, ah, peace and order sa bayan ng Santa Maria na kung saan eh taos puso pong silang tumutulong at uh, sumusuporta sa buong kapulisan ng Santa Maria Laguna, ma'am.
Okay. Uh, so yun naman ang magandang malaman, ano po, sir, kasi uh, ang pangit, 'di ba, na kung halimbawa eh ang tagapagpatupad ng batas, ang uh, tagapagsulong ng mga ordinansa, no, at uh, ito nga po kinatawan ng mga lokal na pamahalaan, eh walang pagkakaisa, eh hindi magiging maayos, 'di ba, yung uh, peace and order situation. So good thing dyan sa inyo, eh tuloy-tuloy, no, yung uh, pakikipag ugnayan. Now, dito na tayo, no, sir. Bagamat nabanggit ko kanina natin na peaceful, no, ang bayan ng Santa Maria, eh meron nga ho ba kayong mga krimen dyan or any untoward incident na naganap mula last week of uh, November to present?
Ah, ganun pa man, ma'am, ah, peaceful, pero meron po tayong ilan na naitala na krimen na simula po nung November fifteen to last week ng November, meron pong ah, operation ng buy-bust sa illegal drugs. Tapos meron po tayo na may arrested po sa kasong frustrated murder at frustrated arson, ma'am.
Mm-hmm.
Yung sa frustrated murder, ah, arrested naman siya na kung saan na may alitan ng matagal na nakakatanggap yung biktima ng mga death threat, ng pananakot na no isang araw, November twenty-one, ma'am, eh pumunta doon yung ano, yung suspect at pinagbantaan ay pinukpok sa ulo <laughs> ng ano ng bato na kung saan eh, yun po ang ano.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, nako naman. Mhm, nako ha. Pero gaano kabilis ito nakarating, sir, sa inyo pong uh, himpilan, yung impormasyon?
Ah, ma'am, ma- ma- siguro po more or less na Mga three to five minutes, ma'am, kasi ah, malaking tulong po yung ating mga radio communi- communication.
Mhm. Communication.
Ah, agad po nating narespondihan ng, although nasa malayo po siya baryo, nasa upland po, ay agad po nating pinuntahan, ma'am.
Mhm. Opo. Mhm. Natugunan. What about naman yung binanggit po ninyo, frustrated arson? What does it mean, sir?
Ah, ito po, eh, isang lalaki na di umano, base sa kanyang salaysay, eh, may problema ho, may problema sa, sa pamilya na kung saan eh, sinunog, nagsunog siya sa loob ng bahay.
Okay. Okay. Nako. Mhm.
Ngayon, eh, ano siya, buti po naapula na ho, naapula naman po kaagad. Ngayon po ay naka-turnover na rin po sa ating Bureau of Fire Protection yung kasong yon.
Okay. Mhm.
Tapos, ah, naka-detain naman po yung arrested person. Ayun po.
Okay. So talagang, uh, i-, kumbaga, kinlaro niya na meron siyang problema sa sarili. Hindi kumbaga, yung iba kasi, di ba sir, kapag ganyang situation, kiniklaim may problema sa pag-iisip, right? Pero siya, problemado talaga sa buhay. Tama po ba?
Tama po. Fam- Family problem siguro na ganun po.
Nako. Yeah. Kaya mental health really matters, no? Sir, dahil may mga ganito kayong uh, incident, no, sa ngayon na bilang na bilang lang naman sa daliri, pero it's a serious matter, right? Eh, ano yung mga interventions or sabihin na natin uh, awareness campaign ang inyo pong ginagawa para hindi na maulit, no, yung ganitong incident?
Ah, yun po ma'am. Ah, lagi po kaming nag-barangay visitation. Ah, nire-remind po namin yung barangay na lalo po ating mga B P A T S, mga, ah, mga B P S O, ang ating pong barangay tanod, barangay official na nagpapatrolya at kausapin ng kanilang mga neighborhood.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Regarding po sa ano, ipagbigay alam po agad sa kapulisan. Ah, yun po ang aming lagi sinasabi sa kanila. Lagi po kami nagpapatrolya, ah, bisite, binibisita namin yung mga ano, tapos nagbibigay din kami ng mga flyers na kung ano yung magiging kahantungan nila kung ginawa po nila yung ganong krimen halimbawa.
Mm-hmm. Okay. Mm-mm.
Ano po.
Ayun. Alright. So, mabuti na lamang, ano, sir, at hindi kayo napapagod, <laughs> no, na uh, gawin ito paulit-ulit. Kasi ang tagal ng parte ito eh, 'di ba, ng inyo pong uh, routine. Pero masasabi natin talagang effective pa rin despite, no, ng mga untoward incidents na ito kasi sa kabuuan naman, ang bayan po ng Santa Maria Laguna, eh, yun nga, nananatiling mapayapa. Do you agree, sir?
Ah, opo naman ho. Lagi naman po kaming pag kami napasyal sa isang barangay, nagbi-visitation, eh, lagi po sinasabi sa amin na okay naman ho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi wala naman pong report eh. <laughs> Kahit po sa barangay, nag-check kami ng ano nila, status nila.
Yeah, totoo naman. Okay. Mm-hmm.
Pagdating namin sa barangay, oh, kagawad, kapitan, ano po bro?
Opo.
Oh, sir, okay naman po. Wala tayong ano dito.
Okay. At ang maganda doon, sir, hindi kailang, hindi lang kayo nagbabase ha sa sinasabi nilang okay naman ang barangay, okay naman kami. Kumbaga, bine-verify nyo talaga based on their records. Kasi may mga ganyan na incident hindi nakakarating sa P N P eh. 'Di ba? Magugulat na lang viral na sa social media, <laughs> 'di ba? So ang ang magiging problem doon eh babalik sa hanay ninyong kapulisan, 'di ba? So good thing sa inyo, vine-verify talaga ninyo, 'di ba? Hindi lang sa salita nung pong mga opisyal na yan. Okay, so well anyway, sir, pauna pa lang yan sa atin pong talakayan. Ano po, magko-commercial break muna tayo sa ating pagbabalik. Eh, ibahagi nyo pa ho sa amin, ano, yung iba pa po ninyong mga gawain dyan sa bayan po ng Santa Maria. So mga kaakibat, kayo naman, if you have questions, suggestions, clarifications, ako, don't be shy. Okay, sabi ko nga, pwede, pwede nyo i-comment yan sa aming F B Live and YouTube Live or mag-message po directly sa amin pong F B page. Okay, commercial break muna tayo. Oras natin is one forty-seven in the afternoon.
Ngayong Pasko, handa na siya. Bawat handaan, siya bahala. Noche Buena pang regalo, lahat ay kumpleto. Every mommy sa Walter Mart, Christmas ay masaya. Sa Walter Mart, si Mama ang bida. Easy, stress-free ang shopping niya. Sulit saya, may grocery delivery pa. Every mom, super mom, sa Walter Mart.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royal Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royal Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royal Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royal, sarap para sa lahat. Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna.
Malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapa-woo sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer.
Lasapin ang diwa ng Paskong for everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny food outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets.
Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras mga kaakibat, it's one fifty in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Tayo po'y nasa huling bahagi na ng atin pong talakayan. Pero bago ang lahat, batiin muna natin magandang magandang hapon. Ayan si Police Corporal Doris Kaisip ng Cavite Police Provincial Office, P I O, kay Micah Perez. Magandang magandang hapon. At kay Sir Alan Cruz. Ayan, good afternoon po sa inyo and stay safe. Now, bilang pagpapatuloy ano, sa atin pong pangungumusta sa gawain ng kapulisan sa bayan po ng Santa Maria dito sa lalawigan ng Laguna, kasama pa rin, pa rin po natin, ah, na, natatangis ako, kasama pa rin po natin ah, ang magiting na Assistant C A D and Assistant Supply P N C O, again ang nasabing estasyon, Patrolman Oliver L. Ramirez. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po ulit, ma'am.
Alright. So kanina, sir, binahagi niyo na po sa amin ano, ang mga pangunahin pong uh, gawain po ninyo dyan. At syempre, mga insidente, no, dalawang insidente na inyo pong tinugunan at gayon din ang inyong mga o inyo pong mga P N P-initiated operations. Ngayon naman, eto, no, mabilisan lamang, give us an update, no, sa mga naging ganap po, no? Naging gawain pa ninyo dyan sa inyong areas of responsibility. Okay, ito po, no? May pa-flash pong mga larawan and all you have to do again is give us an update. So, Undas Safety Assistance na for sure inyo naman ding i-apply sa mga kaganapan ngayong Disyembre. Go ahead, sir. Kamusta po ito?
Okay naman po yan, ma'am, yung dumaan nating undas na tong Nobyembre, na November ano po ay generally peaceful po ang pagdaos ng undas natin na kung saan na nagkaroon po tayo ng mga traffic assistance. Ang ating mga force multipliers ay nagtulong-tulong po para maging peaceful po ang bawat isa sa bayan ng Santa Maria.
Mm-hmm.
Yan po, wala po tayong naitalang krimen o anumang mga cases na nangyari, mga nas nakumpiska, wala din po.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi po eh, tayo po ay nagpaalala na bago mag sumapit ang undas natin, yung mga don'ts and do's, do's and don'ts po natin sa loob ng ah, cemetery, private man po or public po.
Yon, mga do's and don'ts. Yes. Sementeryo. Mm-hmm. Okay. So maganda malaman po yan, no? At yun nga, nabanggit ko, sir, itong mga to, mga interventions na, na ito, i-apply nyo rin sa mga kaganapan dyan at magiging ganap, no, para sa buwan po ng Disyembre. Sa ngayon ba, sir, damang-dama na po ba ang diwa ng Kapaskuhan sa Santa Maria?
Yes, ma'am, damang-dama na po. Ah, sa katunayan po, ah, kahapon po ay nag-lighting na po ng ano sa municipal building.
Yun, Christmas tree.
Meron po silang pailaw. Ah, kahapon nga po nangyari yon.
Okay. Eh, may mga bazaar din ba dyan, sir? Mga, uh, tawag dito? Kasi dito sa Calamba, ang daming bazaar, daming mga kainan. Buhay na buhay ang lungsod. Eh, ang bayan ba ng Santa Maria, buhay na buhay din?
Siyempre ma'am, ah, hindi naman po siya totally na ano, basta ramdam po natin ang Kapaskuhan kasi siyempre po ala, nasa liblib na bayan po tayo, laylayan po tayo, boundaryhan po tayo eh.
Mm-hmm. Yeah, totoo naman.
Kaya at least, pero at least po napapadama po natin sa mga kababayan natin na parating na po ang Pasko.
Mm-hmm. Yan.
Holiday season na po.
Holiday season, kaya dapat ding mag-ingat at hindi pwedeng magpakakampante dahil, sir, eto nga, merong mga sama ng panahon, right? Eh, kamusta ba yung inyong uh, disaster preparedness, no, and response dyan? Paano kayo, uh, kumbaga, tumutugon sa mga ganyang incident?
Ah, yun po ma'am, ah, regarding po dyan, patuloy po ang koordinasyon sa aming municipal disaster risk na kung saan na agad po sila na nagtatap. Kaganon din po kami, in case of may emergency, meron po mga insidente nangyari regarding po dyan sa ating mga sama ng panahon o kaya mga ire-rescue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ganun po, ma'am. Magkakasama po lahat tayo dyan, lalo na po ang ating mga B F P. Yan sila, magkakasama po.
Okay. Alright, malinaw po yan. Ano? Now, dito naman tayo, ano? Sir, balik tanaw lang tayo sa mga sinelebrate nitong uh, nagdaang buwan ng Nobyembre. Okay, November, uh, National Children's Month. Okay, nandyan. Meron ding D A P S I, okay, Drug Abuse and uh, uh, Drug Abuse Prevention and Control Week. And also, pasok din sa buwan ng Nobyembre yung pagsisimula po ng eighteen-day campaign uh, to end violence against uh, women. And actually, it's ongoing, no, ngayon. So, kamusta, no, yung partisipasyon, kooperasyon ng inyong hanay sa mga ito?
Ayun po, ma'am. Ah, regarding po sa mga ano, na, nagkaroon po na tayo ng mga lecture sa barangay, sa mga samahan po ng mga kababaihan, yun po. Ah, regarding po sa ating mga ano, lagi na nakipag-coordinate po tayo kasama kasama po namin ng mga munisipyo sa pag-celebrate po.
Mm-hmm. And W A C P D, yeah.
Opo.
Okay. Alright. And yun nga, no, syempre highlight dito yung O S A E C. Ayan, and yung drug awareness, no, mga kaakibat. So, uh, sir, no, klaruhin ko lang, walang mga kabataan dyan na i-involve, no, sa mga kaguluhan, mga gang, and also, yun nga, sa illegal drugs. Tama po ba?
Tama po, ma'am, wala, negative po tayo dyan.
Okay, malinaw po yan. Ngayon naman, panghuli, no, sir, ano ang inyong uh, paalala, panawagan, holiday safety tips, no, sa mga kababayan natin not only there in Santa Maria, kundi sa lahat ng mga nakikinig. Go ahead, sir, take your time.
Ah, ito po sa ating holiday season, ah, tips po, ah, kung alis po kayo ng bahay, make sure nyo po lahat ay nakakandado at ihabilin nyo po sa pinagkakatiwalaan nyo pong tao na kabarangay nyo po. Patingnan-tingnan nyo kung alis kayo. Tapos lagi po maging alerto sa, halimbawa po may lakad sa mga kotse, wag po mag-iiwan ng gamit na mga mahalin po, lagi pong dalhin.
Mm-hmm.
At lagi ipagbigay alam po sa otoridad kung mayroon may nakitang krimen or lagi po dapat kayo mayroong contact number ano po, or alam nyo kung saan kayo pupunta na barangay para po matawag po agad ang mga kapulisan para po sa agarang pagresponde. Yun lamang po.
Okay, ayan na, napaka-basic mga kaakibat at inyo na lang gawin, no? Hindi man para sa inyong sarili, kundi para sa ibang tao na ma-witness po ninyo, no, na mabiktima or nabiktima po ng anumang uri po ng krimen, lalo nga po ngayong holiday season. Okay, so sir, maraming maraming salamat sa iyong quick updates Regarding po, no, sa inyong mga gawain, sa inyong accomplishments dyan sa bayan po ng Santa Maria. Congratulations again, sir, sa matatagumpay, no, na aktibidad at nawa pagpalain pa kayo ng ating Panginoon sa inyo po mga serbisyong gagawin pa dyan sa bayan ng Santa Maria at sa buong lalawigan ng Laguna, gayon din, sir, no, sa rehiyong Calabarzon. Maraming salamat, mabuhay po kayo. Alright.
Maraming salamat din po.
Always welcome, sir. Once again, mga kaakibat, ating pong nakapanayam ang magiting po, no, na Assistant C A D and Assistant Supply P N C O ng Santa Maria Municipal Police Station, Patrolman Aliber L. Ramirez. Ayan, updated na tayo ha sa lugar na ito, and kung kayo mapapagawi ng lalawigan ng Laguna, huwag po ninyong kalimutang bisitahin ha ang bayang ito. Okay, masarap daw ang mga kakanin dito, mga kaakibat, at ang weather, talaga namang damang-dama po ninyo ang lamig. Kahapon ang init siguro sa Santa Maria, sobrang sarap, no? Sarap mag-chill dyan. Oo, may mga pwede rin mga, mga ano dyan, staycation na lugar or pwede ka mag-staycation. Oo, so search-search lang kayo mga kaakibat or visit na kayo doon, magtanong din kayo sa ating mga kapulisan, no? For sure, alam nila dyan. Okay, so paano mga kaakibat? Maraming salamat sa inyo pong pagtutok dito po, no, sa K K K this Wednesday afternoon. And uh, muli, no, it's time for me to say goodbye sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side. Ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Stay tuned. Susunod na programa Life in Jesus. Oras natin, it's one fifty-nine in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.